Nag-assemble nga pala ako dito, mga master, ng solar battery para sa aking setup na 12 volts para sa mga ilaw, mga master, at para sa wifi at 12 volts na electric fan. So bali ito po ay 144 AH 12 volts, mga master. Bali yung solar panel nito, mga master, ay apat na 100 watts na Susin yung kanyang brand. So bali 400 watts, mga master, at saka yung kanyang charge controller ay MPPT na pangpusan na 70 ampere. So bali itong battery na to ay para lang talaga sa mga 12 volts ko dito na appliances, at saka yung aming 24 volt setup na hybrid inverter ay para naman yun sa mga appliances namin ng mga 220 volts katulad ng refrigerator, TV, washing machine at saka iba pang mga kagamitan namin dito sa bahay tulad ng mga paghihinang ko. Diyan ako kumukuha ng kuryente, mga master, kapag kami nagpapabuo sa akin katulad ng mga DIY motorcycle battery, solar battery at saka power station, power bank at saka pag re-repair ng mga drill battery, pagpapalit. Yun ang ginagamit kong kuryente dahil naka-solar lang po kami dahil medyo bundok itong aming lugar at malayo talaga sa bayan at hindi abot ng kuryente, mga master. Kaya yung pag-asa lang namin dito na pinagkukunan tangi namin ng kuryente ay tanging solar setup lamang, mga master. Kasi kung wala kang solar setup, wala kang pagkukunan ng kuryente. Magtitiis kayo sa gasera or wala kayo talaga, kahit pag-charge ng cellphone ay wala talaga. Kaya nung nagka-budget kami noon, mga master, ayan, nag-unti-unti na ako magbuo ng solar setup. Nagsimula ako sa small solar setup hanggang paunti-unti upgrade, mga master, hanggang sa lumaki yung setup namin, hanggang sa makayang supplyan yung aming mga appliances dito sa bahay, mga master. Konti lang naman ang aming appliances, mga master, dito sa bahay. Mga basic appliances lang katulad ng freezer na 120 watts at 32 inches na TV at washing machine na 300 watts, mga master. At mayroon din kami malaking videoke, mga master, DIY lang din, ako lang din nagbuo nun. Bali yung kanyang amplifier ay 300 watts per channel. Bali apat na speaker, dalawang D12, dalawang D15 at mga tweeter, mga master. At mayroon din kaming ceiling fan, mga master, na 220 volts. Yun lang aming mga appliances dito sa bahay, mga master. Pero kayang-kayang supplyan niya na magdamag basta full charge palagi yung battery ng aming solar setup. At para naman doon sa mga nagtatanong kung magkano nagastos namin sa aming buong solar setup, bali gumastos po kami dyan, mga master, ng paunti-unti lang po, mga master, ng 120K ang aming nagastos, mga master, dyan. Kasama na yung small solar setup na 12 volts na yan at saka yung 24 volt setup. So yung aming 24 volt setup, bali 3.2 kilowatts po yun. Bali ang kanyang battery ay 120 H 24 volt. At itong aming setup, mga master, ay mag 6 years na po itong setup namin, mga master. Nagsimula lang po talaga kami sa paunti-unti hanggang napalaki namin yan. Ipon-ipon lang, mga master, hanggang sa upgrade ng upgrade. Tapos yun, naabot namin yung gusto naming setup. Ganun lang kasimple, mga master, ang diskarte para mapalaki yung setup na gusto mo ay huwag mong biglain. Paunti-unti bili, paunti-unti upgrade, mga master. Ganun lang kasimple.
Ito, mga master, yung aming solar panel. Apat na pirasong 100 watts. Susin ang kanyang brand. Tapos yung dalawang JA Solar na 370 watts ang bawat isa. Ayan.